Ayan, good morning mga sangkay. So sa araw na to, medyo okay yung ating panahon. Mag-ano tayo, lilipat tayo ng buhangin. Lilipat natin yung buhangin simula doon sa harap ng ginagawa nating ano, shop, papunta dito sa likod. Ayan. Ayan mga sangkay. So yan yung ano natin. Yan yung buhangin na dineliver kahapon. Lilipat natin dito. Ayan. Lilipat natin dyan. Lilipat natin mga sangkay upang makapagkisame doon sa ano, yung sa harap. So yun dito, pwede namang maano yan, pwede namang mahuli. So kailangan nating linisan o tanggalin natin yung buhangin dyan. Tanggalin natin yung buhangin dyan para makapaglagay ng ano dito, ng patungan para makapagkisame dito sa harap. Meron na kasi yung mga abang. Yan, o. So, yung inaabang, yung ano dyan, yung mga wire na nakaabang na yan ay para sa ating light. Yan. Ayan na si Papa, nag-ano na, nagkikisame. Kinisamihan na ni Papa. Yan.
Hi, guys!
<laughs> Siya lang nag-ano, gagawa. Yan. Ayan na, mga sangkay. Kung mapapansin nyo yung ating ano, yung ating mga ginamit dito na kahoy ay lahat coco lumber. Pero meron tayong ina-apply dyan na ano, ina-applyan natin ng diesel. Apply natin ng diesel para ano, para hindi puntahan ng peste, hindi pukpukin, hindi anayin. Meron tayong mga nilalagay dyan. So, nandyan sa mga videos natin ng nakaraan. O, ayan mga sangkay. Snow. Snow. O, ayan. Yan. Snow. Yan. <laughs> Pag. Ayun naman si Bruce. Yan.
Naiinggit siya kay Snow. Gusto niyang maging magandang pangit siya.
Yan naman si Bruce. Pandak din yan, pandak. Parehas yan sila ni ano. Parehas yan sila ni Snow. Kaso si Snow ay iba yung lahi. Si ano naman, Bruce, iba rin naman yung lahi. Nakalimutan ko yung ano.
Guys, yung lahi ni Bruce, guys, inggitera.
<laughs> Kalimutan ko yung lahi ni Bruce. Ano yan. Pero si ano, ito si Snow, sabi ng may-ari, ito daw ay Pomeranian. Pomeranian.
Ano yung lahi niya?
Pomeranian. Tama ata, Pomeranian. Yan. So, yan. Mag-ano na tayo, mga sangkay. Ha? Pag-ceiling, Joyce? Oo.
Wala, wait lang,